Kamusta po kayo? Ako po si Dr. Mila De La Paz at sa buong karera ko bilang doktor, itinuon ko po ang aking pansin sa pagtulong sa mga kababaihang tulad natin na magkaroon ng mas malusog at mas masiglang buhay. Isang malaking karangalan po para sa akin na maibahagi sa inyo ngayon ang ilang kaalaman na lubos kong pinaniniwalaan na makakatulong sa inyong paglalakbay sa mga magagandang taon pagkatapos ng edad na 60. Naisip niyo na po ba kung paano nagbabago ang ating katawan pagpasok natin sa dekadang ito? Ang bilis po ng panahon, di ba sa paglipas nito, nakakaipon tayo ng mahahalagang alaala, karunungan at mga karanasan na humuhubog sa ating pagkatao. At habang ang ating isipan ay nananatiling matalas at puno ng sigla, ang ating katawan naman ay madalas nagpapadala ng mga senyales na kailangan na nito ng panibagong uri ng pag-aalaga. Para sa marami sa atin, ang paglalakad ay naging isang tapat na kasama sa buhay. Marahil ito ay isang mabilis na ehersisyo tuwing umaga, isang paraan para i-enjoy ang ganda ng araw sa Luneta Park o simpleng paraan lamang para manatiling aktibo. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na pagkatapos ng edad 60, ang sobrang paglalakad ay maaaring magdulot pa ng mas maraming problema kaysa sa solusyon? Alam ko pong nakakagulat ang ideyang ito. Hindi ba't ang paglalakad ang isa sa pinakamagandang ehersisyo para sa atin? Totoo po iyan. Ngunit habang tayo ay nagkakaedad, nag-iiba na rin po ang mga patakaran para sa ating katawan. Ang ating mga kasukasuan, mga kalamnan, at lalo na ang ating mga buto ay nangangailangan ng bagong diskarte para manatiling matibay at malakas. Bilang mga doktor, madalas naming ipinapaalala na ang labis na paglalakad ay maaaring magbigay ng hindi kinakailangang diin sa ating mga kasukasuan. Pero huwag po kayong mag-alala, hindi ito nangangahulugan na titigilan na natin ang pagkilos. Sa halip, mayroong dalawang mahalagang gawain na madalas kong inirerekomenda para matulungan kayong manatiling malusog, malakas at puno ng buhay. Ano-ano nga ba ang mga alternatibong ito? Halina't tuklasin natin ang dalawang gawi na tunay na makapagpapabago sa inyong kalusugan pagkatapos ng 60. Bago natin talakayin ang dalawang alternatibong yon, pag-usapan muna natin ang tatlong karaniwang pagkakamali na nakikita ko sa mga kababaihan pagdating sa paglalakad kapag sila ay lagpas na ng 60. Tatlong bagay na dapat iwasan sa paglalakad. Pagkatapos ng edad 60, ang paglalakad po ay laging kinikilala bilang isang napakagandang ehersisyo para sa atin. Ito ay simple, madaling gawin at hindi nangangailangan ng gym membership.
Para sa maraming kababaihan, ito ay higit pa sa isang ehersisyo. Ito ay isang sandali ng kapayapaan, isang pagkakataon na makakonekta sa kalikasan o isang masayang aktibidad kasama ang mga kaibigan. Gayunpaman, habang ang ating katawan ay tumatanda, ang ating paraan ng paglalakad ay kailangan ding magbago. Ang dating parang walang kahirap-hirap ay maaring magsimula ng magbigay ng bigat sa ating mga kasukasuan at kahit ang maliliit na pagkadulas ay maaring mauwi sa pagkahulog na may seryosong kahihinatnan. Ang paglalakad ay nananatiling isang kahangahangang bahagi ng isang malusog na pamumuhay, ngunit pagkatapos ng gisand, kailangan nating maging maingat sa ilang mga bagay upang matiyak na ito ay mananatiling ligtas at kapaki-pakinabang. Un, ang pag-aakalang mas marami mas mabuti. Isa sa mga pinakamadalas na maling akala na aking naririnig ay ang paniniwala na kapag mas maraming paglalakad, mas mabuti para sa kalusugan. Noong tayo ay mas bata pa, ang pagsisikap na maabot ang 6 hakbang bawat araw ay maaring isang magandang layunin. Ngunit kapag lagpas ka na sa 60, ang numerong yon ay hindi na ang pinakamahusay na sukatan ng iyong kalusugan. Sa katunayan, ang sobrang paglalakad ay maaring maging kontraproduktibo, lalo na kung mayroon kayong pananakit ng kasukasuan o arthritis. Kasi po ang cartilage na nagsisilbing unan sa ating mga kasukasuan ay natural na numinipis sa paglipas ng panahon. Dahil sa paulit-ulit na epekto ng labis na paglalakad, ang inyong mga tuhod, balakang at bukong-bukong ay maaring mas madaling makaranas ng sakit at pamamaga. Ang isang magandang paglalakad ay dapat mag-iwan sa inyo ng pakiramdam na masigla, hindi masakit ang katawan o pagod na pagod. Sa halip na magpokus sa distansya, mas kapaki-pakinabang na pagtuunan ng pansin ang kalidad ng inyong paglalakad. Isipin ninyo ang mas maikli, ngunit mas maingat na paglalakad na nagpapanatili sa inyong aktibo nang hindi labis na pinapagod ang inyong mga kasukasuan. Ang paghahanap ng bilis na komportable para sa inyo at ang tunay na pakikinig sa mga senyales ng inyong katawan ay napakahalaga. Ang paglalakad ay dapat isang bagay na nagpapasigla sa inyo, hindi isang bagay na umuubos ng inyong lakas. 2. Pagbabalewala sa tamang tindig at sapatos. Isa pang napakahalagang detalye na madalas napapabayaan ay ang ating postura o tindig. Sa paglipas ng mga taon, maaari tayong masanay sa mga gawi tulad ng pagiging hukot, pagdrag ng ating mga paa o paglalakad na magkadaop ang mga kamay sa likod.
Bagamat tila hindi ito nakakasama, maaari nitong mapataas ang panganib ng pagkahulog at magdagdag ng diin sa ating mga kasukasuan. Kapag kayo ay naglalakad, subukang panatilihin ang isang tuwid na tindig. Itaas ang inyong ulo, iatras, at i-relax ang inyong mga balikat at hayaang natural na umindayog ang inyong mga braso sa inyong tagiliran. Ang isang matatag at tiyak na paglakad ay susi sa pagpapanatili ng balanse at pagbabawas ng hindi kinakailangang presyon sa inyong gulugod at ibabang bahagi ng likod. Ang paglalakad na may maling porma ay maaaring humantong sa muscle imbalances, sakit sa likod, at mas mataas na posibilidad na madapa. At huwag nating kalimutan ang ating sapatos. Napakahalaga po ng papel nito. Ang pagsusuot ng sapatos na sakto at sumusuporta sa paa ay makakagawa ng malaking pagkakaiba sa inyong katatagan at ginhawa. Maraming pagkahulog ay hindi sanhi ng mga hadlang, kundi ng isang hindi matatag na paglakad. Kung paano ninyo dinadala ang inyong sarili ay kasing halaga ng mga hakbang na inyong ginagawa. 3. Biglaang paghinto. Marahil isa sa mga pinakanapapabayaang panganib sa paglalakad ay ang biglaang paghinto. Ang inyong katawan, lalo na pagkatapos ng 60, ay mas gusto ang mga suwabe at unti-unting pagbabago. Ang biglaang paghinto ay maaaring magdulot ng pagkahilo, pagkawala ng balanse o kahit pakiramdam na hihimatayin. Ang ating presyon ng dugo ay maaaring mas pabago-bago habang tayo ay nagkakaedad at ang mabilis na pagbabago sa kilos ay maaaring mag-trigger ng pagkahilo. Kaya sa halip na huminto ng bigla, sadyain ninyong dahan-dahanin ang inyong paglalakad na binibigyan ng inyong katawan ng sandali upang mag-adjust. Ang isang tamang cool-down pagkatapos ng inyong paglalakad. Kahit ito ay ilang banayad na stretching, ilang malalim na paghinga, o simpleng pagtayo lang muna sandali, ay nakakatulong sa sirkulasyon na bumalik sa normal at pinipigilan ang sobrang pagod sa inyong puso. Kapansin-pansin na maraming pagkahulog ay hindi nangyayari sa kalagitnaan ng paglalakad, kundi sa mga sandali pagkatapos nito habang ang katawan ay nag-a-adjust mula sa aktibidad. Ang paglalakad ay dapat laging maging mapagkukunan ng lakas at kagalakan, hindi ng panganib. Ang pag-aayos ng inyong mga gawi habang nagbabago ang inyong katawan ay hindi senyales ng kahinaan. Ito ay tanda ng malalim na karunungan. Ang pag-iwas sa labis na paggawa, pagpapanatili ng magandang tindig at pagsisigurong suwabe ang inyong mga galaw ay maliliit, ngunit makapangyarihang mga hakbang sa pagpapanatili ng inyong kakayahang kumilos at pag-iwas sa pinsala.
Ang pagkakaroon ng mahaba at malusog na buhay ay hindi tungkol sa pagtitiis sa sakit. Ito ay tungkol sa pagkilos sa paraang nagbibigay galang sa mga pangangailangan ng inyong katawan ngayon. Isipin ninyo ang paglalakad bilang isang paraan ng pag-aalaga sa sarili, isang ritual na nagpapahusay sa inyong pisikal na lakas at panloob na kapayapaan. Ang layunin ay hindi lamang ang patuloy na pagkilos, kundi ang magandang pagkilos sa lahat ng darating na taon. Sige po, ngayon naman ay pag-usapan natin ang dalawang gawain na maaaring maging mahusay na pandagdag o kahit alternatibo sa madalas na paglalakad. Strength training. Ang susi sa mahabang buhay at kalayaan. Maraming pagbabago ang dala ng pagtanda, ngunit ang pagkawala ng ating lakas ay hindi kailangang maging bahagi ng ating kwento. Isipin ninyo ang kalayaang kumilos nang madali ang tumayo mula sa isang komportableng silya nang walang alinlangan, ang magbuhat ng inyong mga pinamili o ang makaramdam ng katatagan at balanse sa inyong mga paa. Ang mga pang-araw-araw na kakayahang ito ang esensya ng ating kasarinlan. Subalit pagkatapos ng isang unti-unting pagkawala ng masa ng kalamnan, isang kondisyon na tinatawag naming mga doktor na sarcopenia, ay maaaring magsimulang ikompromiso ang mga mismong gawaing ito. Ang mga bagay na dati simple ay maaaring maging isang hamon at maraming kababaihan ang nagsisimulang maniwala na ang paghinang ito ay isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Ngunit narito po ako upang sabihin sa inyo na hindi po ito totoo. Ang strength training, kahit na bago pa ito sa inyo, ay maaaring pabagalin, patigilin at sa ilang mga kaso, baligtarin pa ang pagkawala ng kalamnan. Ito ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na mapanatili ang ating kakayahang kumilos, katatagan at kumpiyansa sa mas marami pang taon. Marami sa atin ang umaasa sa paglalakad bilang ating pangunahing ehersisyo sa paniniwalang ang pagkilos lamang ay sapat na upang manatiling malakas. Bagamat ang paglalakad ay napakaganda para sa kalusugan ng puso at endurance, hindi nito napapalakas ang partikular na lakas ng kalamnan na kailangan upang suportahan ang ating mga kasukasuan, maiwasan ang pagkahulog, o at ito po ay mahalaga, mapanatili ang densidad ng ating mga buto. Ang ating katawan ay nangangailangan ng resistance, isang bagay na itutulak o hihilahin upang bigyan ng senyales ang ating mga kalamnan na magtrabaho, lumaki at manatiling gumagana. Kung wala ito, ang mga kalamnan ay maaaring humina ang tindig, ay maaaring maapektuhan at ang panganib ng pagkahulog at bali ay tumataas. Ngayon, kapag sinabi kong strength training, hindi ko po iniisip na magbubuhat kayo ng mabibigat na barbells sa gym. Ito ay tungkol sa maingat na pagsasanay sa inyong mga kalamnan upang suportahan ang inyong katawan sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga benepisyo ng strength training ay higit pa sa pagpapatibay ng kalamnan. Pinoprotektahan nito ang ating mga kasukasuan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga kalamnan sa paligid nito na nagpapabawas ng bigat at maaaring makatulong na maiwasan ang sakit na may kaugnayan sa arthritis. Pinapalakas nito ang ating core sa ating tiyan at likod na napakahalaga para sa magandang balance at tindig na lubos na nagpapababa sa panganib ng pagkahulog, isang pangunahing sanhi ng pinsala sa mga matatandang kababaihan. At napakahalaga po nito, pinasisigla ng strength training ang pagtubo ng buto na tumutulong na labanan ang osteoporosis, isang kondisyon na nagpaparupok sa mga buto at mas nagiging sanhi ng mga bali. Kita niyo po, ang strength training ay hindi lamang tungkol sa pagkilos. Ito ay tungkol sa proteksyon. Ito ay tungkol sa pagsisigurong mananatiling matatag ang inyong katawan sa paglipas ng mga taon. At ang mga epekto nito ay hindi lamang pisikal. Ang strength training ay kayang gumawa ng himala para sa ating kumpiyansa. Matapos mapansin ang pagbaba sa kanilang pisikal na lakas, maraming kababaihan ang nagsisimulang umiwas sa mga gawaing dati nilang kinagigiliwan. Ang takot na mahulog, ang takot sa sakit, o ang takot sa pinsala ay maaring lumikha ng mga limitasyon na mas mental kaysa pisikal. Ang strength training ay tumutulong na ibalik hindi lamang ang pisikal na kakayahan, kundi pati na rin ang paniniwala sa ating kakayahang kumilos ng may kumpiyansa. Pinapalitan nito ang pag-aalinlangan ng katiyakan at ang pakiramdam ng kahinaan ng pakiramdam ng kapangyarihan. Sa bawat sesyon, hindi lang kalamnan ang inyong pinapalakas. Pinapalakas niyo rin ang inyong pagkatao na pinapatibay ang ideya na ang inyong kasarinlan ay isang bagay na maaari ninyong aktibong pagyamanin. Ang pagsisimula sa strength training ay hindi nangangailangan ng gym membership.
Maaari kayong magsimula sa mga simpleng ehersisyo tulad ng paulit-ulit na pagtayo mula sa isang matibay na silya upang palakasin ang mga binti, paggamit ng mga resistance band para sa mga banayad na ehersisyo, o pagsasanay ng mga balance pose para gamitin ang mahahalagang stabilizing muscles. Ang tunay na sikreto po ay ang pagiging consistent. Ang maliliit at regular na pagsisikap ay lumilikha ng kahangahangang mga resulta sa paglipas ng panahon. Ang strength training ay hindi tungkol sa pagbabago ng inyong hitsura. Ito ay tungkol sa pagbabago kung paano gumagana ang inyong katawan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng inyong kakayahang kumilos ng may biyaya, mabuhay, ng walang hindi kinakailangang mga limitasyon at tumanda ng may lakas at dignidad. Pagsigla ng isipan ehersisyo para sa inyong utak. Ang pangalawang mahalagang gawin na gusto kong pag-usapan ay ang pagsigla ng isipan o mental stimulation. Madalas tayong nakatuon sa mga pisikal na pagbabago ng pagtanda, ngunit ang ilan sa mga pinakamalalim na pagbabago ay maaaring mangyari sa ating isipan. Pagkatapos ng 60, marami sa atin ang nagsisimulang mapansin ang maliliit na pagbabago sa ating memorya, sa bilis ng ating pag-iisip o sa ating kakayahang mag-focus. Ang isang pangalan na dati nasa dulo na ng inyong dila ay maaaring mangailangan ng ilang sandali bago maalala. O ang isang pamilyar na gawain ay maaaring mangailangan ng kaunti pang konsentrasyon. Bagamat madaling isisi ang mga pagbabagong ito sa edad, hindi po ito tiyak na mangyayari. Kung paanong ang ating katawan ay maaring humina kapag hindi ginagamit, gayon din po ang ating utak. Ang paghina ng cognitive function ay hindi lamang resulta ng panahon. Madalas itong resulta ng kakulangan sa stimulasyon. Ang inyong utak, tulad ng isang kalamnan, ay umuunlad sa mga hamon at pakikilahok upang manatiling malakas. May isang karaniwang maling akala na ang pagbaba ng talas ng ating isipan ay hindi maiiwasan na nagiging dahilan upang tanggapin ng maraming kababaihan ang pagiging makakalimutin o pagkapagod ng isip bilang isang katotohanan ng buhay. Ngunit ang totoo po, ang inyong utak ay may hindi kapani-paniwalang kakayahang matuto, umangkop at lumakas pa anuman ang inyong edad. Tinatawag ito ng mga siyentipiko na neuroplasticity.
Ang kahangahangang kakayahan ng utak na ayusin ang sarili nito sa pamamagitan ng pagbuo ng mga bagong koneksyon bilang tugon sa mga bagong karanasan. Nangangahulugan po ito na kahit sa ating mga huling taon, maaari nating sanayin ang ating utak na maging matalas, alisto at matatag. Ang susi ay ang mental stimulation, ang sadyang pakikilahok sa mga aktibidad na humahamon sa ating pag-iisip, memorya at mga kasanayan sa paglutas ng problema. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang mapanatiling aktibo ang inyong utak ay sa pamamagitan ng habambuhay na pag-aaral. Kapag ang inyong isip ay nakikipag-ugnayan sa bagong impormasyon, kailangan nitong magtrabaho ng mas mabuti na nagpapalakas sa kakayahan nitong magproseso at magpanatili ng kaalaman. Ang pag-aaral ng isang bagong wika, pagtugtog ng isang instrumento, o kahit na pagsali sa isang klase tungkol sa isang bagong paksa ay maaaring pasiglahin ang mga bahagi ng inyong utak na responsable para sa memorya at pag-iisip. Ito ay hindi lamang mga kasiyasyang libangan. Ito ay mga gawaing nagpapayaman sa inyong cognitive reserve na maaaring makatulong na maantala ang pagsisimula ng paghina ng pag-iisip. Kahit ang mga simpleng gawain tulad ng pagbabasa ng mga libro tungkol sa mga hindi pamilyar na paksa, pakikinig sa mga podcast na nakakaintriga o pagkakaroon ng mga makabuluhang pag-uusap ay maaaring lumikha ng mga bagong landas sa inyong utak at mapalakas ang inyong talas ng isip. Ang pagiging malikhain ay isa ring kamangha-manghang kasangkapan para sa isang malusog na utak. Kapag nakikibahagi kayo sa mga artistikong gawain, maging ito ay pagpipinta, pagsusulat, paghahalaman o paggawa ng crafts, pinapagana ninyo ang iba't ibang rehiyon ng inyong utak. Pinapahusay nito ang inyong mga kakayahan sa paglutas ng problema at sinusuportahan din ang inyong emosyonal na kalusugan. Kapag tayo ay malikhain, hindi lamang natin ipinapahayag ang ating sarili. Ineehersisyo natin ang kakayahan ng ating utak na mag-isip ng may kakayahang umangkop at gumawa ng mga bagong koneksyon. Dagdag pa, ang pagiging malikhain ay isang kahangahangang pampatanggal ng stress na maaaring mabawasan ang pagkabalisa at mapabuti ang pangkalahatang kalinawan ng isip. Ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay napakahalaga rin para sa ating kalusugan sa pag-iisip. Ang pagkonekta sa ibang mga kababaihan at mga mahal sa buhay ay nagpapasigla sa utak sa mga paraang hindi kayang gawin ng mga solong aktibidad.
Ang mga pag-uusap ay nangangailangan sa atin na mag-isip agad, alalahanin ang impormasyon at bigyang kahulugan ang mga emosyonal na pahiwatig. Lahat ng ito ay nagpapanatiling matalas sa ating isipan. Paulit-ulit na ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga matatandang kababaihan na may matibay na mga social network ay may posibilidad na makaranas ng mas mabagal na paghina ng pag-iisip at may mas malaking katatagan sa emosyon. Maging ito man ay sa pamamagitan ng regular na tawag sa mga kaibigan, pagsali sa isang book club o grupo sa komunidad, o pagkakaroon ng makabuluhang talakayan sa pamilya. Ang pananatiling konektado sa lipunan ay fundamental sa pagpapanatili ng talas ng isip. Ang mga aktibidad na nangangailangan ng diskarte at paglutas ng problema ay nagbibigay din ng isang mahusay na ehersisyo sa isip. Ang paglalaro ng bridge chess, paggawa ng mga crossword puzzle, o pagsali sa mga brain game ay pumipilit sa inyong utak na mag-isip ng kritikal na maaaring mapabuti ang konsentrasyon at mga kasanayan sa pagsusuri. Ang hamon sa pagharap sa isang komplikadong problema ay tumutulong na mapanatiling flexible at alisto ang inyong isip. Kung paanong ang pisikal na ehersisyo ay dapat iba-iba upang magamit ang iba't ibang grupo ng kalamnan, ang inyong mga mental workout ay dapat ding magkakaiba, pinaghahalo ang lohika, pagkamalikhain at pakikipag-ugnayan sa lipunan. Panghuli, huwag nating kalimutan ang mindfulness at meditasyon. Bagamat minsan ay hindi napapansin ang mga gawaing ito, ay lubos na kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng utak. Ang matagal na stress at pagkabalisa ay maaaring makasagabal sa memorya at konsentrasyon na ginagawang mas mahirap mag-isip ng malinaw. Ang mga gawi sa mindfulness tulad ng meditasyon at malalim na paghinga ay maaaring mapabuti ang focus, mapababa ang stress, at makatulong na ayusin ang mga emosyon. Ang isang kalmadong isipan ay isang isipan na mas may kakayahang tumanggap ng bagong impormasyon, magproseso ng mga damdamin at mapanatili ang kalinawan. Pagyakap sa lakas linaw ng isip at layunin sa mga darating na taon. Ang pagpapanatiling matalas ng inyong isipan pagkatapos ng 60 ay hindi tungkol sa paglaban sa proseso ng pagtanda. Ito ay tungkol sa pagyakap sa patuloy na paglago.
Ang layunin ay hindi lamang ang makaalala ng mas maraming pangalan, kundi ang manatiling nakikibahagi, mausisa at alisto sa pag-iisip. Isipin ninyo ang mental stimulation hindi bilang isang gawain, kundi bilang isang paanyaya na patuloy na matuto, lumikha at kumonekta sa mundo. Ang ating utak ay hindi basta-basta tumitigil sa paggana maliban kung hahayaan natin ito. Sa pamamagitan ng sadyang paghamon dito, araw-araw, maaari tayong gumanap ng isang aktibong papel sa ating kalusugan sa pag-iisip, tinitiyak na hindi lamang tayo mabubuhay ng mas matagal, kundi patuloy tayong mag-iisip, lilikha at mararanasan ang buhay sa pinakabuong ekspresyon nito. Ang pagtanda ay hindi isang mabagal na pag-atras. Ito ay isang paglipat sa isang yugto ng buhay kung saan ang ating karunungan, karanasan at katatagan ay tunay na magniningning. Hindi ito tungkol sa pagiging hindi nakikita, kundi sa pagsulong ng may layunin, pag-angkop sa nagbabagong pangangailangan ng ating katawan at paggawa ng mga pagpili na tumutulong sa ating mapanatili ang ating lakas, ang ating linaw ng isip at ang ating kasarinlan. Ang ideya na ang pagtanda ay nangangahulugan ng isang hindi maiiwasang paghina ay hindi lamang luma, ito ay simpleng hindi totoo. Ang ating katawan at isipan ay may kakayahang umunlad sa anumang edad. Ngunit nangangailangan ito ng ating pag-aalaga, ating atensyon at ating sinasadyang pagkilos. Ang strength training, mental stimulation at maingat na pagkilos ay hindi lamang mga payo sa kalusugan. Ang mga ito ay mga pangako sa isang kinabukasan kung saan ang inyong katawan ay nananatiling mobile, ang inyong isipan ay nananatiling matalas, at ang inyong buhay ay nananatiling mayaman at kasiyasya. Ang maliliit na pagpili na ginagawa ninyo araw-araw, ang hamunin ang inyong mga kalamnan, ang pagganahin ng inyong utak, ang kumilos ng may kamalayan. Ang mga ito ang bumubuo sa pundasyon ng isang mas mahaba, mas malusog at mas masiglang buhay. Ang lakas ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kapangyarihan. Ito ay tungkol sa pagtayo ng tuwid, pagtayo mula sa isang silya ng mag-isa at paglalakad ng may kumpiyansa. Ang mental stimulation ay hindi lamang tungkol sa memorya. Ito ay tungkol sa pagiging mausisa, paglutas ng mga problema at pananatiling konektado sa mundo at sa mga taong mahal natin. Ang magandang pagtanda ay tungkol sa pagyakap sa lahat ng posible pa, hindi sa pag-iisip sa kung ano ang maaaring nagbago na.
Ito ay tungkol sa pagpili na umangkop sa halip na umatras, na patuloy na matuto sa halip na manatili sa isang lugar, na manatiling aktibo sa halip na hayaang humina ang ating katawan. Ito ay tungkol sa pag-unawa na bawat hakbang na inyong ginagawa, bawat banayad na bigat na inyong binubuhat, bawat bagong ideya na inyong tinutuklas ay isang gawa ng pagpapalakas sa sarili. Ang mga darating na taon ay hindi nilayon upang tiisin lamang. Nilalayon itong isabuhay ng may lakas linaw at malalim na kahulugan ng layunin. Maniwala po kayo sa akin ng ilan sa mga pinakamagagandang kabanata ng inyong buhay ay maaring naghihintay pa lamang na maisulat. Bilang inyong doktor, kung may isang mahalagang aral na nais kong baunin ninyo ngayon, ito po iyon. Ang inyong mga pagpili at kilos sa anumang edad ay may malakas na epekto sa kalidad ng inyong buhay. Hindi pa po huli ang lahat para mamuhunan sa inyong lakas, sa inyong isipan at sa inyong pangkalahatang kapakanan. Yakapin ninyo ang magandang paglalakbay na ito ng may positibong diwa. Gusto ko po talagang marinig ang inyong mga saloobin. Maglaan po sana kayo ng sandali para mag-isip at ibahagi sa mga komento sa ibaba ang isang bagay na natutunan ninyo ngayon na plano ninyong gawin sa inyong sariling buhay. Suportahan po natin ang isa't isa habang tinatanggap natin ang mga positibong pagbabagong ito. Kung nakatulong po sa inyo ang impormasyong ito, lubos ko pong ikagagalak kung i-like ninyo ang video na ito, ibahagi sa inyong mga kaibigan at pamilya, lalo na sa mga kahangahangang kababaihan sa inyong buhay na maaaring makinabang sa mga kaalamang ito. At mag-subscribe para sa mas marami pang nilalaman na tulad nito. Maraming salamat po sa inyong oras at naway isabuhay ninyo ang inyong buhay ng may sigla at layunin sa sarili ninyong paraan.